Yakapin ang siyensya. Yan ang panawagan ng Department of Science and Technology sa lahat ng kabataan. Ito raw kasi ang magbibigay ng solusyon sa mga suliraning kinakaharap natin ngayon. Si Rod Lagusad sa detalye.
Critical thinking. Ito ang nais na mahasa ng Department of Science and Technology pagdating sa mga kabataan. Ayon sa DOST, para makamit ito, kailangan ng resources gaya ng laboratory, guidebooks at pagpapabuti ng kakayahan ng mga guro. Nais ng ahensya na maunawaan ng mga kabataan na ang science ay may kakayahang makapagbigay ng solusyon at makapagbukas ng mga bagong oportunidad.
Everything starts with falling in love with the problem and not the solution. When we provide solutions and to open opportunities, we need to address the real world problems so that we can develop real world solutions. Yun yung focus natin ngayon.
Binigyang diin ng kalihim na mahalagang bahagi nito ang pagtutulungan para matugunan ang mga mahalagang isyong kinakaharap ng ating lipunan. At kasabay ng patuloy na paghikayat ng kagawaran sa mga kabataan na maging interesado sa science, tampok pa rin sa ikalawang taon ng National Youth Science, Technology and Innovation Festival o NYSTIF ang iba't ibang innovation na layong ipakita ang benepisyong hatid ng science. Ayon sa mga mag-aaral, malaking tulong ito para maging interesado sila sa science.
Marami po akong natutunan at mas marami po tayong mas na-discover. And also, being a campus journalist also, mas napalawak po natin yung kaalaman natin at mas napalawak po natin yung mga knowledge po natin sa siyensya.
I always dreamt of being a science writer, but I was unable to reach that dream due to low accessibility. With this national event po, I was able to explore more out of my comfort zone in campus journalism.
Ayon sa DOST, may mga programa para tulungan ang mga kabataan.
Ang Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technologies Research and Development Council, they have this Young Innovators Program, no? Meron din ng SEI ng I Make, We Make. Meron ding mga programa with colleges and universities. Most importantly, we wanted to highlight entrepreneurship and age does not matter.
Magtatagal ang NYSTIF hanggang Sabado sa PICC Forum Tent at may mga aktibidad pang nakahanda para sa mga hahabol dito. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.